Ito ang GMA Regional TV News.
Balita naman sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV. Isang bangkay ng babae ang natagpuan sa isang kalsada sa Cebu City. Cecil, anong nangyari?
Connie, hinihinalang biktima ng hit and run ang natagpuang bangkay ng babae sa Cebu South Coastal Road dito sa Cebu City. Yan at iba pang maiinit na balita, hatid ni Alan Domingo ng GMA Regional TV.
Bangkay nang makita nitong Biyernes ang isang babae sa Cebu South Coastal Road sa Cebu City. Ayon sa pulisya, una sila nakatanggap ng impormasyon na may bangkay sa lugar. Nang dumating ang responding pulis, nakita nilang may matinding sugat ang bangkay ng biktima na tinatayang nasa 50 anyos. Hinihinalang biktima siya ng hit and run. Dinala ang bangkay sa isang punerarya sa Cebu City. Patuloy pang inaalam ang pagkakakilanlan ng biktima at ang hinihinalang nakasagasa sa kanya. Nagpasko sa kulungan ang isang lalaki sa Cebu City matapos umano niyang pagsamantalahan ang live-in partner ng kanyang kainuman madaling araw ng December 25. Ayon sa investigasyon, natulog ang biktima sa kanilang sala habang ang kanyang kinakasama ay kainuman ng suspek sa labas. Hindi umano namalayan ng biktima na pumasok ang suspek sa kanilang bahay at nakipagtalik sa kanya. Nang magising ang biktima, doon na niya napag-alaman na hindi ang kanyang partner ang tumabi sa kanya. Agad siyang humingi ng tulong at nahuli ang suspek.
Unya kani si victim is medyo nakainom sad. Paghitabo daw is initially she thought nga iyaha daw tong partner, no, ang niduol sa iyaha. Pero pagbuka niya siya mata, na-realize niya nga dili di ay dili niya ang partner mo to, nagkarakara siya, narato siya ug nidagan siya.
Humingi naman ng paumanhin ang suspek at iginiit na lasing siya nang mangyari ang insidente. Hinubaran lang daw niya ang biktima pero wala siyang matandaan na may nangyari sa kanila.
Unta mapasaylo ko ninyo. Nagbasol ko karon naa ako diri sa sud.
Nasampahan na ng reklamo ang suspek. Sa Zamboanga City, isang bata ang natagpuang patay sa damuhang bahagi ng sapa sa Barangay Ayala nitong Huwebes. Ayon sa mga autoridad, dinala ang biktima ng kanyang nanay sa sapa para maligo. Pero bigla silang hinampas ng malakas na ragasa ng tubig kaya naanod ang bata. Bangkay na siyang nakita kinabukasan. Agad siyang inilibing alinsunod sa tradisyon ng mga Muslim. Alan Domingo ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Dead on the spot ang isang babae matapos pagsasaksakin ng kanyang mister sa loob ng isang modern jeepney sa Lapu-Lapu City dito sa Cebu. Sa cellphone video, kita ang biktima na nakahandusay sa loob ng modern jeepney sa Barangay Ibo. Batay sa investigasyon, 12 taon nang hiwalay ang dalawa pero palihim na sinusundan ng sospek ang biktima sa hinalang meron siyang ibang lalaki. 6 na saksak sa katawan ang tinamo ng babae na nagresulta sa kanyang pagkamatay. Bukod sa biktima, isang babaeng pasahero na 53 taong gulang ang nasawi matapos atakihin sa puso habang tumatakbo palabas ng jeep. Nahuli rin kalaunan ang tumakas na sospek. Wala siyang pahayag.
Balikan na po natin ang panayam sa PAGASA ngayong maulang Lunes, 2 araw bago po ang bagong taon. Makakausap natin si PAGASA Weather Specialist Chenel Dominguez. Magandang umaga at welcome sa Balitanghali.
Magandang umaga din po sa inyo, Connie, at magandang umaga din po sa mga taga-subaybay po natin.
Ano po ang dahilan ng maulang panahon dito sa ilang bahagi po ng ating bansa, partikular dito po sa Metro Manila?
So yun po sa ngayon, meron tayong tatlong weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa. Yung nangyari po sa kanina dito sa atin sa Metro Manila ay dahilan po ito ay yung shear line po natin or yung salubungan ng mainit at malamig na hangin. Yung shear line po natin ay currently nakakaapekto dito sa eastern sections ng Central at Southern Luzon. Meron din tayong Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nagdadala rin ng mga pag-ulan dito sa Palawan, Visayas at Mindanao. Northeast monsoon naman po dito sa main Northern Luzon.
Bukas po ay bisperas na nga ng bagong taon. Ano ba ang panahon na ating pong aasahan?
Inaasahan din po natin, magiging ganun pa rin po, tatlong weather system pa rin po ang makakaapekto sa atin. Malaking bahagi pa rin po ng ating bansa ang makakaranas ng mga pag-ulan. For Metro Manila, asahan po natin, makakaranas naman tayo ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated rain showers at mga possible na localized thunderstorm pagdating sa hapon o kaya sa gabi.
Pero hindi naman po ito yung talagang malakas na ulan. Para ho dun sa, siguro gusto magpaputok, di ba? Eh, malungkot sila. Pero yung mga masaya, yung ayaw naman sa paputok, ma'am.
<laughs> Yes po, hindi naman po mga panandaliang pag-ulan lamang po dito sa Metro Manila.
<laughs> Okay.
Pero dun sa ibang lugar po natin, katulad po mga kababayan po natin sa may Visayas at Mindanao, ITCZ pa rin po ang kanilang makakapekto sa kanila, kaya asahan pa rin po natin ang mga tuloy-tuloy na mga pag-ulan.
Ma'am, bukod po sa Metro Manila, ano pa ho yung mga lugar na iba pang inaasahang makakaranas po ng kalat-kalat at panakanakang buhos ng ulan?
Ayun po, asahan po natin dito rin po sa Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon at Bicol Region. Shear line po ang makakapekto sa kanila, asahan pa rin po natin ang mga pag-ulan. Pagdating naman po sa Northeast Monsoon, yung amihan po natin, magdadala rin po ito ng mga pag-ambon dito sa Cordillera Administrative Region at nalalabing bahagi ng Cagayan Valley. And then Visayas, Caraga, asahan po natin ITCZ, mga pag-ulan pa rin po ang kanilang aasahan.
2 araw bago po ang 2025, wala naman ho tayong namamataan na LPA sa paligid-ligid ng ating bansa, ma'am.
Yes po, hanggang sa matapos naman po yung ating taon, wala na tayong binabantayan or minomonitor na LPA or bagyo na possible pa makaapekto sa ating bansa.
Pero sa pagpasok po ng bagong taon, ilan bagyo pa ho ang ating <laughs> aasahan na naman kaya?
Ay, tuwing yes, sa kikita po natin, possible po hanggang 18 po ulit tayo.
2025, ilang bagyo?
Pero pag January po, wala or hanggang isa po ang ninaasahan na bagyo.
18 ulit. Alright. Marami pong salamat, Miss Chenel Dominguez ng PAGASA.
Sa kabila nga ng hindi kagandang panahon, maganda pa rin daw ang bentahan ng mga paputok dito sa Bocaue. Katunayan, ay bawi na raw yung ilan sa mga tindahan mula sa kanilang gastos. Hindi na daw talaga kasi sila nagtaas ng kanilang mga presyo para nga agad mabili yung kanilang mga paninda. Tulad ng mga nakaraang taon, pailaw pa rin daw ang pinakahinahanap ngayon ng mga parokyano. Karamihan may nakalaan na budget para sa pagbili ng mga ito. Karaniwan ay mula 5 hanggang 10,000 piso raw yung budget ng kanilang mga parokyano. May iba namang umaabot ng 50 hanggang 100,000 yung budget na karaniwan, bulto ang binibiling mga aerial fireworks. Sumasabay din naman sa mga nagbebenta ng paputok ang mga nagbebenta ng torotot na tinatangkilik rin naman daw ng mga sumasadya rito para mamili ng paputok. Mas mainam na raw ayon sa nagtitinda yung mga torotot kaysa sa mga paputok, lalo na yung nag-uulan. Narito ang pahayag ng ating mga nakausap na tindera ng paputok at mga torotot.
Ay, yung iba po tumatawad, yung iba po hindi. Kahit magkano po yung price na ibibigay namin, hindi po sila tumatawad. Siguro po marami silang pera, yung iba tumatawad, gawa na po siguro, kapos din po siguro. Pinapatawad namin kahit walang kasalanan. <laughs>
Kahit ulan o kahit ulan, magagamit pa rin kahit nasa loob ng bahay. Pag ganun lang, oh. Paputok kahit i-ano mo sa loob yun, bawal yun. Opo, pag sa labas din, mababasa, oh. Paano mo masindihan yun?
Samantala, nakakulong sa Kuwait ang isang Pilipinang domestic worker na sangkot umano sa pagkamatay ng anak ng kanyang employer doon. Nagpaabot ng pakikiramay ang gobyerno ng Pilipinas sa pamilya ng bata. Sa ulat ng Arab Times, isinilid daw ng Pinay sa washing machine ang bata. Nadala pa raw ng mga magulang ang anak sa ospital pero namatay pa rin dahil sa mga tinamong sugat. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, limitado pa ang impormasyong maibabahagi nila dahil patuloy na iniimbestigahan ang kaso. Kasama raw sa aalamin ang kondisyon ng Pinay. Sabi naman ng Department of Migrant Workers, Secretary Hans Cacdac, patuloy silang nakikipag-ugnayan sa gobyerno ng Kuwait kaugnay nito. Bibigyan din daw ng legal assistance ang Pinay.
Mga mare at pare, idinonate ni Kapuso Drama King Dennis Trillo ang kanyang nakuhang cash prize sa 50th Metro Manila Film Festival Gabi ng Parangal. Kasunod yan ng pagkapanalo niya bilang Best Actor. Sa isang post ng manager niyang si John Enriquez, sinabing idea ng misis ni Dennis na si Jennylyn Mercado ang donasyon para sa Persons Deprived of Liberty. Bukod kay Dennis, nakuha rin ng Green Bones ang Best Supporting Actor Award para kay Kapuso Action Drama Prince Ruru Madrid. Best Child Performer naman si Sparkle Child Star Shenna Stevens. Green Bones din ang naghatid ng back-to-back win ng GMA Pictures at GMA Public Affairs para sa Best Picture mula sa kanila ring entry na Firefly noong nakaraang taon. Best Cinematography rin ng Green Bones para kay Neil Daza at Best Screenplay para kina National Artist Ricky Lee at GMA Public Affairs Senior Assistant Vice President Ange Atienza.
Napaka-special ng gabi na to para sa proyekto namin. Hindi namin akalain na makukuha namin to at yung mga iba pang mga importanteng awards.
Napakapalad po namin na naging parte po kami ng pelikula na ito, lalo-lalo na sa 50th anniversary pa ng MMFF.
After the back-to-back wins of Jose Rizal and Muro Ami, we have Firefly and Green Bones in this century. So I'm so happy.
Inaalay talaga namin talaga itong pelikulang to sa mga viewers because gusto namin na ma-inspire sila. 'Di ba parang pag napanood nila to, gugustuhin mo maging mabuting tao, and I think that's a powerful message that we really want everyone to be able to see.
Nag-post naman si Dennis Trillo sa kanyang Facebook account ng photo din na Primetime King and Queen Dingdong Dantes and Marian Rivera matapos manood ng Green Bones. Sa caption, nagpasalamat siya sa pagsuporta ng dalawa sa kanilang pelikula.